Hi guys! Good morning! Um, ngayon ay June twenty-four. Tapos, pupunta ako sa U-Haul kasi may ipapakabit kaming hitch rack. Uh, hitch receiver para sa hitch rack namin dun sa bike. Kasi guys, um, nahihirapan kami i-transport yung bike namin ng walang um, hitch receiver or hitch rack kasi uh, hindi siya kasya sa sasakyan namin. Yung RAV four namin is good for family of five to six persons lang. Kaya kailangan namin isuksok yung bike at um, nakakadala lang kami ng bike namin ng dalawang bike lang at the same time. So, tatlo kami so, na gumagamit. Kaya medyo um, problematic yung pagdadala. So, kaya nag-decide kami na magkabit na lang ng hitch receiver at magamit yung bike namin without hesitation kung saan man kami pumunta. Kasi magaga- maraming magandang trail dito sa U S. Lalong-lalo dito sa may part namin sa Maryland. Kaya yun, samahan niyo ako. Sa U-Haul, meron silang um, service na nagkakabit ng hitch receiver. Tapos magbabayad ka na. Medyo pricey siya. I-modify yung kotse mo. So, yun lang. Medyo um, counting toxic pero kaya naman. And kamusta kayo guys? Kamusta ang inyong araw? Kamusta ang inyong month? Patapos ng June. So, guys, nandito na ako sa U-Haul.
See you!
Ito ako sa waiting area. Ayan.
Is tight-knit.
Hello guys, bahay na.
Everyone waves and neighbors still bring cookies to your door.
Hindi na ako masyado nakapag, hindi na ako nakapag-video doon sa U-Haul kasi hindi lima.
Yes, that still exists. Brownsville also has surprisingly low property taxes.
Fairness.
The cost of living is thirty percent below the U S average.
Kasi um, nagmamadali rin ako kasi di pa ako nagbe-breakfast.
And thanks to Pennsylvania not taxing retirement income, including Social Security and pensions, it's a tax-friendly haven for retirees.
And um, nag-antay na naman ako ng mga thirty minutes, twenty to thirty minutes doon. Tapos mabilis naman yung process, nakabit naman na yung hitch receiver namin.
That means more cash in your pocket for hobbies, travel, or that backyard garden you've been planning for years.
So, yun, makakapag-bike na tayo ng tatlong bike na complete.
If your idea of retirement is peace, character, no bills, good old-fashioned friendliness, Brownsville quietly checks all the boxes.
Hindi na namin kailangan dalawang bike lang o isang bike lang, tapos mag-aantayan. So, yun. Magagawa na natin yung sports talaga na aming favorite na family.
No tourist crowds, no noise, just you, the river, and a community that feels like home.
Magandang bonding yon. So, salamat guys. Uh, don't forget to like and subscribe and uh, support nyo lang po ang, ang Team Perez Vlog.
Sometimes, the best place to retire aren't on the cover of a magazine.
Hi guys!
See you.
Andito kami at magbabiking.
Nagbabalita.
Ito guys, ito na tatlong bike na.
Nagbabalita.
So, nandito tayo sa Gun, North and Central Railroad.
Ay, yung ano pala.
Ano? Oh, shoot.
Yung ano mo.
Wait. So yeah guys, ito nga. R J struggle to the max. So, puro kami naka-trek na bike.
Yan yung sa'yo. Yak, grabe yung helmet.
Ito saan?
Ano?
Oh. Ito kami. Guys, pahinga number two. Dito kami sa N C R, yung North, North Luzon. <laughs> North, basta something sa Tory, Tory Rail, uh, biking and ano ng trail dito sa Baltimore, Maryland. And yun. Sige na guys, baka gabihin kami. Bye. Pagod na guys. Naaato kala ay two miles na rin tayo. O kasi on top of yung ano, on top of yung kanina. Hindi ko pa ako nag-record nun. So may bridge dito guys. Ayan. Ito si Rafa at si R J. Kamusta na pagre-record, Rap?
Hello guys, so yun nga, tapos na kami dun sa bike namin. Naka almost eight miles kami. Ang ganda nung ano, nung trail dito.
At the stop sign, turn left.
Ano siya, uh, tawag doon, beginner friendly. Tapos ang dami ding mga nagbabike. Hindi naman siya ganun ka-crowded. Uh, sakto lang siya and maaliwalas. Yeah, yun.
Hi guys, good morning. Welcome sa Team Perez Vlog. <laughs> Nahiya akong magsalita. Dito kami sa McDonald's. Dito kami magbe-breakfast ng aking jowa.
Yeah. Sorry guys, medyo puyat. Nanood ng Andrea Judge Live kagabi.
<laughs> Andrea Jedge.
Oras na natapos. Shout out.
True. Kahit nasa work ako, nag-Andrea Jedge ako kahapon.
Kaya, ang saya, grabe.
So yeah. Yun lang.
Ano guys, samahan niyo kami mamaya. May lakad kami.
Sunday ngayon, magsisimba kami at may pupuntahan kami.
Yeah.
Wala lang, pasyal lang kasi day off. Bye!
See you.
Hello guys! So ito nga, pupunta kami in Delaware sa Christiana Mall. Parang sikat siya na uh, outlet mall sa Delaware. Sa Delaware pala guys, walang sales tax. Kaya punta kami doon, titingin daw kami ng gloves and water bottles. Pero ewan ko lang kay madam. Tsaka yung
Gloves sa pang-bike, hindi gloves sa...
pang bike, yeah. Para sa bike namin. And then, titingin-tingin na din doon. One hour drive lang siya from us. Parang kung pumunta ka lang din sa isang ano, sa ibang parang county or city dito sa Maryland. So, okay lang, hindi naman ganun kalayo. Samahan niyo kami guys! Welcome to TeamPerezVlogs again. Alam mo, nag-welcome na kami kanina, pero welcome ulit. See you later! Yun, Christiana Mall guys. Dito na kami. Okay, cut mo na lang. Huwag mo na lalagyan ng sound kasi may sound pala tayo. Guys, ito na mo problema na siya.
Oh.
Ako gusto ko.
But all of our, all of those items are out of stock.
Mm, okay.
Yun nga guys, dadaan daw kami dyan sa Lego store later. And yeah, my Michael Kors. Ito,
three D.
ito na tayong kainan eh. Oh yeah, food court. So Michael Kors. Guys, dito sa ano Delaware, walang state tax, uh, no, sales tax. May may state tax pero walang sales tax. So every time na mamimili kayo, pupunta kayo dito, hindi itataksan yung mga pinamili mo. And which is better. Kaya one hour drive is worth it naman pagpunta rito. So, yeah, kasama si Rafa, si R J. So, that's it. Food court, guys. And na tayo sa Barnes and Nobles. Wow, syempre ng basket and check whatever.
First time namin dito sa Barnes and Nobles.
Yeah.
Yeah, so document natin.
Madughang buhaw na mga
Nakita din namin kasi Andrea Jedge. Andrea Jedge, galing kayo ng Barnes and Noble nakaraan.
shout out.
Shout out!
Nagbubo. Tapos, why would I?
Anak, bakit why would I?
So we have a pet at home.
Pet for ano? Are you joking me?
Yeah. No, I'm serious.
It's a joke. It's a joke.
Ito mami, gusto mo ba? Pada ba na notepad?
Ang cute. Butter. Jane Austen Forever Novels. Oh. So gusto ko guys ng mga ano, mga sulat-sulat, ganire. Weekly planner. Let's see, what is this one?
No, stationery.
Stationaries. So, yung mga ganito,
Ganda.
everyday lined notebook.
Eraser yun. No, alam ko. Tignan mo kung gano'ng kabigat. Ah, sorry, sorry. eight ninety-nine. Paano pag hanggang mabuo mo yung full mo yung app mo, ma'am?
Hana, hanapin muna natin yung ano, ha?
Mm. What?
So, yun na nga guys. Kanina pa kami dito. Ang nakuha pa lang namin ay bookmarker.
Mark.
Saka yung laruan ni Rafa.
Laro, eraser.
So, eraser daw, ayan. Dito tayo sa Barnes and Noble with the gang. Hanapin tayo, hanapin muna natin yung The Song of Ice and Fire. So, see you. Found it, guys. This is so much. Ito na po. Tingnan natin na how much. Yeah, found it. Guys, ayun yung isa pang maganda.
Saan?
Found it.
Yeah.
Yeah, I want I wanted to check this one.
Magkano?
And I found one as well, smaller one.
Oh. Kinuha mo yan?
Hindi ko pa, ay, nilagay ko lang, pero gusto kong makita yun how much is that.
Oh, wait lang.
Ano ka niyan, pag inapakan mo?
Ah, gumugulong siya.
Magbibigat yan siya. Hello guys! Naki, nakita ko na yung ano, uh, Song of Ice and Fire. Kaso nga lang, nung yung price na one hundred eight, nung chinek ko sa Amazon, same price, same I S B N number. Sabi nga ng asawa ko.
Hindi same price.
I, I mean, same na book, pero magka mag different price. As in half yung price niya sa Amazon compared dito sa Barnes and Noble. So, okay. Huwag na natin bilhin yun dun. Ayun dito pala sa Amazon na lang. So, yun. Ah, ganun kasi yung ginagawa ko. Bago ko bilhin, eh, chinecheck ko muna sa Amazon yung mga prices niya. So, Ano na ako, ready na ako, bibili na namin eh. Buti na lang I checked it. Then, good. Boom, yun. See you. Hello guys! Bahay na kami after naming magsimba. Pumunta sa Delaware para mamili ng mga kung ano-ano na walang sales tax. Pumunta pa kami ng Dick's. At yun na nga guys, uh, walang tulog ang madam pero kinaya naman. So we, we, went, uh, we came home safe and sound. So parang balikan yung two hours drive siya, balikan.
Yeah.
So thank you for watching.
See you sa next vlog.
Hi!
Yes!
Bye!